Yo, what's up mga kayol? Welcome to my channel. Tugnaw di karon mga guys. Hello, kumusta na mong tanan? So ang atong video karon, um, adto ko sa convenience store kay magpalit ko og sabon. So bali maglakad lang ko kay dili ko kaagi aning dalan, lisod kaayo, dangog kaayo siya, delikado ang ligid sa atong motor, mas slide ta. So mo nang maglakaw lang ta karon. So guys, kuyugi ko ninyo kung gusto mo mutan-aw pod sa itsura sa among palibot dire na after sa snow. Gahapon man gud nag-snow dire usa ka adlaw gyud taman gabi eh. Ayan ni undang. So mo mao na ni dayon ang itsura perti tugnawa. So ang among temperature karon negative eight. And then uh, slide kay ang dalan, delikado kayo sa mga sakyanan. Pati ang muagi nga tao basta kuan madigyas gyud ka kay grabe ka tugnaw. So mao na ang itsura karon no sa among palibot dire. Ayan. So moari lang ko sa amo ang unahan kay mopalit ko og kuan didto kanang sabon, maglakaw lang ko. So guys, kuyugi ko ninyo bisin ganahan mo motan-aw sad sa among palibot. Na nag-ice, naputos og ice ang among palibot. Let's go.
Call me a god. Call me a god.
So muna ang hitsura namo diri karon no. Ah, uh, kana siya is basakan na siya, daghang mga kuan. Oh, nagputi-puti na yung taon sa snow. Gibulit sa snow. O dara. Atong puniton.
Ginagawa mo.
Aning gahi na gali. Ah, tugnaw kayo guys. So maglakaw lang ta padong sa convenience store. Eh di jud pwede atong motor ani moagi kayo. Maslide, bulintang kita. Na ako niagi karon sa sapa diri sa may ano, uh, diri sa Kahumayan kay mas safety diri agian. Didto man gud kung didto ko moagi sa kuan diha sa dalan kanang sa highway jud, hadlok kaayo ko diha, mahadlok ta kay ay daghang maagi mo sakyanan. Simba ko madisgrasya, maslide niya na ilang mga kuan, ilang mga truck or ilang gisakyan nga auto, basig mapadong pa ko simba ko. So diri lang ta para safety. Okay, tanawan ninyo mo na mong palibot diri. Uh, mga sakyanan nabulit og snow.
So gikan diri sa ako amoang company, dili ra man kaayo layo. Maaray malakaw, mga walking distance lang na convenience store para nami paliton nga mga kuan. Diha ra mi mo palit. So tanawan niyo among bukid oh. So mao na ang view. So tugnaw na karon kay negative eight na siya. Sakit na kaayo sa kuan. Mao ning kinahanglan nato magbalot. Yung basakan oh. Rico. Dangog kaayo. Pero nagali among sapa oh, wala pa man kay mahurot og kuan. Tubig. Naa pa siya mga ning agas pang tubig. Pero nag-snow gyapon iyang ano. Nag-ice iyang mga daplin. Nindot kay tan-awon no. Puti. Neat kay tan-awon sa. Dangog kayo oy. Tanawa oh. Kana tubig na siya nag-ice. Mutunob ka diha, bulintang jud ka. Ano, bantay lang jud. Uy, niniagi diri. Sakyanan. Nadaplin ta. Nagprosi na ang kuan. Nagprosi na ang basakan. Naani ang hitsura diri sa among lugar basta mag-winter na siya. Mag-uwan ice, tugnaw na kayo. <laughs> Tanawa ang atop sa kuan kana kubo-kubo. Imbis binil na siya nga plastic. Kana siya guys. No, nabalot sa snow. Kana siya. Naputos.
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
They call me a god.
Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiation.
So guys, naa ko sa tindahan. So mao ni ang Nongyup convenience store. Kung dire mi magpalitan og mga ginagmay nga grocery. Kay mura ni medyo duol diri sa among area, so musulod ta. So dara tong pinalit. Nakapalit na gyud tag sabon. Uh, kapinan sa natong beer ug pan.
Sana all.
So uli na ta guys. Ang sapa. Sapa nga nay ice. Ang langgam sa kabuok. Hmm. Nangisda na siya o namingwit. Pero usa. Tanaw na tong saon niya pag pagpanikop na nikop na siya. Hmm, lupad man siya. Nadlok na to. Bati mo gud tagnaw. Kana guys, mo na among kuan diri. Ah, naa day kampo sa ako suma kana siya. Kana nga bukid duol-duol ra diri sa mga tapad ra. Ah, kanang pinakaibabaw gid niya nay mga missile da kampo sa military. Mo na siya. O mao ni among palibot karon after sa snow. Ah, lakaw to sa lahat. Mga kahoy naglukdo pa og snow.
So guys, nakabalik na gyud ta sa ako ang lungga. So nakauli na ko. So dire lang sa tataman na kay manglaba pa man ko kay nakapalit akong sabon.